Hello, hello mga peeps! So, a day in my life ni siya in U A E. So, every Friday, pag off namin, magsama-sama kami mga friends, nagpupunta ng dagat.
Sa disyerto. Naa mi sa disyertong dapit. Disyerto dayon. Dagat diretso.
So, naglakad lang kami dito kasi yung dagat nila, disyerto pagkatapos dagat.
Manginhas. Manginhas mi. Oh.
<laughs> Ayan ang setup nila. So, kung magsasakyan kami, lulubog yung sasakyan namin sa disyerto. So, inano, nagpark na lang kami doon sa may unahan. Tapos naglakad na lang kami dito. Ayun oh. Disyerto yung dag, ay yung ano, yung before sa dagat. So, nilakad na lang namin. Ak- akala niyo puro lang disyerto ang ano, <laughs> yung Middle East.
Manginhas mi.
Hindi.
Kay wala nami panud-an, luoy na kaayo mi.
May dagat din sila. Pero madalang lang.
Kami dagat sa Jazeera.
Hindi pareho sa Pinas na kahit saan may mga beach. Dito, madalang lang talaga.
Murag ata.
Blessed lang kami dito kasi malapit kami sa dagat. Kaya every off namin, nagsama-sama kami mga friends at nagpupunta ng dagat. Ngayon winter, kaya medyo malamig siya. Malamig ang hangin. Malamig ang dagat. <laughs> Pumupunta kami dito maaga kasi pag mga eleven or twelve or like that, mainit na siya. Grabe kainit. Pero malamig yung ano, hangin. Pero mainit pa rin. Kaya mga ano ito, mga eight o'clock or seven thirty ata.
Manginhas kuno mi. Pero di ka ba manginhas? Uy, tugnaw sa tubig. Uy. Dagan na yun. Kani kay dili ni siya pwede. Kana sila? Patay man na. Oh, patay na. Ay wala isulod. Lang isa ka baye. Kat-kat na. Ah.
Nag-unsa ka naman na nagmodel-model <laughs> sa mukha. Uy.
Hi mga pips. Nangani mi diri kay manginhas kuno. Unya kay igo ra day mi mukaon si tax day mo manginhas. So mao ni dagat sa Jazeera, Jazeera tugnaw kaayo. Oh my goodness, it's so tugnaw. It's so tugnaw. Ay, Ginoo ko ang sirena. Luoy na lang ta. Ibangkol. Nanginhas ka or nagpa-picture-picture? Uy! Ah, muligid bitaw ka diya.
Muligid bitaw ka diya, mirisi jud ka. Dapat wala jud siya oh. Ay, Ginoo ko ang balod. Nabasa akong pante. Grabe ang balod. Nanawag si Rina dire. Manginas o mag Ang manginhas nagpa pusing-pusing maluoy lang ta. Balad! Ay! Ay! Sa mukha ay nabasa na akong pante. Ang pante. Hindi na mo.
Ang fresh na fresh dito, oh, blue kaayo ilahang dagat. As in, fresh air, fresh waters. Nakakaano, nakaka-relax. Tuwa na pod, nagmodel-model na pod ang Cordapia. Ay na lang ta.
Yeah. Oy! Hi! Oh, this is the talaba. Ay! Ay, Lord Jesus. Ay! This is the talaba. Ay, bilat. Ala, nara ang talaba! Uy! Gamay ako, doy. This is the talaba. Ay!
While na busy na yung si Tax na pagkukuha ng ano, ng mga shells, clams at oyster.
Ay, takis dero!
Kami naman dito nag, na busy din nag selfie. <laughs> Nagkukuha ng video, nagsi-selfie, nagvo-vlog. Ay nako, yun pala. Ganyan pala mag ano oh. Ano ba Tagalog sa manginhas? Diyos ko, di ko alam. Basta shelling. <laughs> Yung kumukuha ng mga shells. Ganyan oh, nilalangoy niya sa may mga bato-bato. Tapos kinukuha niya yung mga clams at saka oyster. Ganyan. Yan si Tax. Asawa ng kaibigan kong si Charlene. Siya palagi ang kumukuha ng mga fish at mga shells dito pag nagpupunta kami. Ayan na, may kuha na si Tax.
Ayan na ang talaba at saka oyster. Clams at oyster. Dinudukdok na para ma-open. <laughs> Ano ba? Sorry talaga. Bisaya talaga kasi ako. Kasi hindi ko alam yung anong dukdok. Basta dinukdok yan para ma-open. Yan o. Sarap. Fresh na fresh.
Ano na ko na siya oh.
This one fresh? No, no. Fresh. Amo, kita da ako dagat.
Wow! Hala, lami kaayo siya. Mm. Wow! Yummy, yummy. Sina bilad sa bato? Na man ay shell nga bilad sa bato oy. Nangatawa ganing ha, bilad sa bato.
Ayan na. Fresh na fresh yung clams at oyster. Yung talaba. Wow, wow, wow.
Okay. Fresh from the sea.
So, dito lang kami sa gilid-gilid. <laughs> Kumakain. May nakita kaming styrofoam. Yun na nang, ano, yun na ang ginawa naming table. Ayan na, naghanda na kami. Siyempre, may pa-picture-picture, may pa-video-video. May saging kami. May, may ano kami. Ay, yung alamang pala ni Ate Jane. Nandyan yan. Hindi yan mawawala. Ayun na. Tapos may biryani. May bahaw. Alam niyo yung bahaw, yung natira, <laughs> natirang ano, natirang rice.
Amen.
Masarap kaya yung bahaw. Char. Ayan, nakainan na. Ayun, dito lang kami. Sa may gilid. <laughs> Fresh na fresh talaga yung ano, yung clams at saka yung oyster, yung talaba. Kinakain namin, sinasawsaw diretso sa, ano, sa may vinegar sauce.
Hindi ko na na-videohan, hindi, at ano ba tong video ko? Kasi nabisi na akong kumain. Ayan, may nadakip na ano, jellyfish, yung bulbog. Bulbog yan sa amin. Si Tax, may nakuha siyang ano, nadakip. Anong nadakip? Nakuha na bulbog. Kinakain din yan fresh. Sinasawsaw sa may ano, sa may, ano tawag yan? Vinegar din.
Bulbog. This is a bulbog. Bulbog.
So, mataas na ang araw, mga eleven na ito or twelve. So, uwian na kami kasi mainit. Hindi na ako naligo kasi yung lamig talaga ng tubig. Yan, bye-bye. That's all for today.